Mga ka-Republic, itatry ng Barangay Ginebra mamaya na dugtungan ang kanilang two-game winning streak laban sa pinakamainit na team ngayong Commissioner's Cup, ang Northport Batang Pier. Going into this matchup, hindi alam ng tropa ni Coach Bonnie Tan kung kasama na ba si Jamie Malonzo sa makakalaban nila. Hindi nagbigay ng tiyak na sagot si Tim Cone tungkol sa kanyang high-flying forward, kaya wait and see rito ang Northport. Nagpi-peak ang laro ng Gin Kings habang papalapit sa dulo ng elimination at ang tropa ng mga mag-aalak ang magiging unang acid test sa lakas ng Batang Pier. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, maraming Ginebra fans ang umasang maglalaro na si Jamie Malonzo laban sa S M B noong January five, ngunit nasorpresa ang lahat nang makita itong naka-street clothes nang dumating sa Big Dome. Ayaw isugal ni Coach Tim Cone ang kalusugan ng kanyang high-flying forward habang hindi pa ito one hundred percent healthy. Powerhouse team ang S M B kaya inasahan ng mga fans paglalaruin na si Jamie Malonzo para palalimin ang kanilang bench. Ngunit kahit nga hindi pa rin ito nag-debut after ng injury, ay nanaig pa rin ang Barangay Ginebra laban sa S M B. Sobra pa sa sapat ang husay na ipinamalas ng tropa ni Coach Tim Cone para pataubin ang kanilang sister team. Mamaya muling pangungunahan ni na Justin Brownlee, Scottie Thompson, Japeth Aguilar, R J Abarrientos at Troy Rosario ang tropa ng mga mag-aalak. Susubukang pigilan ng Gin Kings ang ratsada ng Batang Pier. Ang Northport ang pinakamakisig na kupunan ngayon dahil sila ang nasa tuktok ng team standings. Anim na panalo at may nag-iisang talo pa lang ang Northport, samantalang five wins and two losses naman ang Ginebra. Kung malalakdawan ng Batang Pier ang Gin Kings sa sagupaan nila mamaya, mananatili silang leader sa team standings. Ngunit, heto ang malaking pero. Pag nanalo ang Ginebra mamaya, magsisimula ang karambola sa team standings. Mawawala sa trangko ang Batang Pier. Posibleng malagay sa number one ang Converge sa kartadang six wins and two losses at nasa number two naman ang Gin Kings sa katulad na win-lose record. Pero dahil tinalo ng Fiber Xers ang Ginebra sa out-of-town game sa Batangas City, gagamitin ang winner over the other rule.
Dadausdos naman sa number three ang Batang Pier dahil tinalo sila ng Gin Kings. Ito'y mga posibilidad pa lamang, depende nga po sa magiging resulta ng laban mamaya. Kaya sobrang importante para sa Batang Pier ang engkwentro nilang ito laban sa mga mag-aalak. Ang pagkatalo mamaya kung sakali ay maaaring maging simula ng tuluyang pagdausdos nila sa team standings. Dahil dalawang bigating team ulit ang nasa kanilang game assignment, ang Meralco sa January fourteen at ang Rain or Shine sa January sixteen. Ito nga po yung sinasabi natin na elimination stage kung saan pumoporma ng pumosisyon ng mga team kung saan sila komportable sa team standings. Of course, pinakakomportable ang number one at number two position dahil nasa bottom eight and seven ang kanilang makakatapat sa playoffs at may twice to beat advantage pa. Sasalang naman sa best of three ang number three versus number six at ang number four versus number five. Markado kay Coach Tim Cone ang import ng Batang Pier sa sagupaan nila mamaya. Nag-a-average ng thirty point two nine P P G si Kadeem Jack at halimaw din sa pagkuha ng rebound, averaging eleven point eight six boards. Isa ito sa mga dapat i-address ng Ginebra Defender laban sa six foot nine Northport Reinforcement. At gaya ng sinabi natin kahapon sa ating video content, former Ginebra player din ang isa sa tiyak na magpapasakit ng ulo ni Coach Tim Cone, walang iba kundi si Arvin Tolentino. Kasama si Prince Caperal, na trade si Arvin Tolentino sa Northport September twenty twenty-two, kapalit ni Jamie Malonzo. Napabilang si Malonzo sa Ginebra squad na nakalaban ng Bay Area Dragons sa Commissioner's Cup Finals at nag-champion nga sila. Napabilang din siya sa Gilas Pilipinas, ngunit na-injured siya noong nakaraang taon. Samantala, lalo pang nag-improve si Arvin Tolentino nang malipat sa Batang Pier. Limitado ang kanyang minuto noon sa Ginebra, ngunit nabigyan siya ng sapat na exposure sa kupunan ni Coach Bonnie Tan. At isa ngayon si Tolentino sa mga dahilan kung bakit namamayagpag ngayon ang Northport dito sa Commissioner's Cup. Kasama siya ngayon sa tatlong nangunguna sa Best Player of the Conference Race. Bilang dating coach ni Tolentino, masaya si Tim Cone sa pagganda ng karir ng dati niyang sniper sa Ginebra. Ngunit mamaya sa engkwentro ng Ginebra at Batang Pier, hindi matutuwa ang American mentor sa kanyang mga player kapag hinayaan ng mga ito na gisahin sila ng F E U Tamaraw Product. Mula sa unang pito ng referee bilang hudyat ng simula ng laban, asahan na magiging mainit ang mata ng mga Ginebra defender kay Arvin Tolentino. Kahit dating kakampi, galit-galit muna. Kung magagawa ng Ginebra ang magandang depensang naiposas nila sa S M B noong January five, may magandang kalalagyan mamaya ang mga bataan ni Bonnie Tan. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa inyo, Zacarias Malinaw and Lito Agripa. Salamat sa suporta mga idol. Salamat sa panonood. Shoutout din sa iyo. Barako Mananabas mula naman dyan sa Italy. Shoutout sa inyong dalawa ng baby mo. At sa iyo rin, Willie Bardahe. Shoutout sa iyo, idol. Defense lang ang kailangan, sabi niya. Sa iyo rin, Efren Mendoza, sana nga madali natin itong Northport. Shout out sa iyo, kabayan. At sa iyo rin, Water Lady, six nine lang pala, sabi niya, kayang-kaya. Shout out sa iyo. Sa iyo rin, shout out Edna Areta. Wow, dating girlfriend ko to ah. Shout out sa iyo, idol. Sa iyo rin, Lemlem. Yes, kumpleto. Ang lakas ng fighting spirit nito. Sa iyo rin, Rosemary Juan. Nanalo ang Cubs natin. Shout out sa inyong dalawa ni Via. Sa iyo rin, Rino Baral. Shout out sa iyo, idol. At sa iyo, shout out Norman Flores. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.